Pre, straight talk tayo dito. Natural sa babae ay naghahanap ng isang lalaki na hindi weakling o mahina kundi isang lalaking makapangyarihan. Kasi animal instinct ito, mga pre. Sino ba namang babae ang maghahangad ng isang lalaking mahina ang loob o takot? Isang turn off yan sa kanila. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang mga power moves na pupwede mo nang i-apply sa buhay mo ngayon na ngayon na para magbago ang pananaw ng babae sa iyo at magbago ang buhay mo. Walang B S tayo dito, bro. No nonsense approach. Just pure application. Bago tayo mag-start, paki-comment lang below kung taga saan ka, pre. Salamat. Tara na, simulan na natin. Power Move one. Marunong kang tumanggi. Pre, hindi ka yes man. May paninindigan ka sa sarili mong oras at desisyon. Hindi mo sinusuko ang sarili mong priorities para lang makuha ang approval ng iba. Ibig sabihin, ikaw ang may control sa oras mo, hindi ang ibang tao. Totoong pangyayari, nag-aya siya lumabas last minute pero may importante kang gagawin. Paano gawin ng stoic na lalaki? Sabihin mong, "Next time na lang, may nakaschedule na ako." Kalma, direkta, at walang guilt. Power Move two. Panatag ka kahit tahimik ka. Hindi mo kailangang dumaldal para mapansin. Yung presence mo pa lang, ramdam na. Minsan, ang katahimikan mo ay mas malakas pa sa isang maingay na kumpiyansa. Ang tunay na confidence, hindi kailangan ng ingay. Karanasan sa barkada. Nasa group kayo, hindi ka madaldal, pero composed ka lang. Gawin ang tahimik na alpha. Hindi ka nagfo-force maging center of attention. Pinapakinggan ka kasi may timbang ang salita mo. Power Move three. May disiplina ka sa sarili. Walang babaeng aangas sa lalaking hindi kayang kontrolin ang sarili. Ang tunay na power ay nagmumula sa loob, sa kakayahang i-handle ang sarili mo sa harap ng tukso. Kapag may disiplina ka, may respeto ka sa sarili mo. Sitwasyon, hindi ka madaling matukso sa bisyo o sa mga pa-cute ng ibang babae. Galaw ng stoic. Discipline ang foundation ng power. Kapag kaya mong tanggihan ang gusto mo, mas lalo kang hindi nakokontrol ng iba. Power Move four. Hindi ka nagpapakita ng insecurity. Babae man o lalaki, naaamoy ang lalaking kulang sa kumpiyansa. Ang insecure, nag-overcompensate. Ang confident, kalmado. Kapag hindi ka nagpapanik, mas lalong karespe-respeto. Eksena, may kasamang ibang lalaki ang babae, hindi ka nagpapanik. Stoic na tugon, wala kang selos show. Focus ka sa sarili mong ginagawa. Hindi ka threatened.
Presence over panic. Power Move five. Marunong kang tumawa sa sarili mo. Confident ang lalaking hindi takot matawa sa sarili niya. Ang humor mo, hindi depensa, kundi simbolo ng comfort mo sa sarili mong flaws. Mas cool pag kaya mong matawa kahit ikaw ang punchline. Aksidenteng moment. Nadulas ka sa harap niya pero natawa ka lang. Tugon ng matatag, hindi ka defensive. Relax ka lang. Hindi mo kailangan magpanggap na perfect para respetuhin. Power Move six. Hindi ka nagpapapressure. Mag-reply agad. Kung palagi kang mabilis mag-reply, nawawala ang mystery. May lalim ang taong marunong maghintay at hindi sunod-sunuran sa notification. Ang kalmadong lalaki ay may sariling oras at flow. Text scenario. Nag-text siya, pero ikaw chill lang. Hindi agad-agad reply. Galaw ng disiplinado. Hindi ka ghoster, pero may rhythm ka. Hindi mo sinasayang ang oras mo sa notification pressure. Power Move seven. May malinaw kang goals. Powerful ang lalaking may direksyon sa buhay. Hindi siya parang bangka na inaanod lang. May layag, may direksyon, may plano siya kahit padahan-dahan. Daily grind scene. Nakita niya na busy ka sa side hustle mo after work. Pananaw ng may vision. Hindi mo kailangan ipaliwanag lahat ng ginagawa mo, pero ramdam niya na may plano ka sa buhay. Power Move eight. Marunong kang magpatawad, pero may limitasyon. Hindi ka bitter, pero may boundaries ka. Marunong kang makinig, pero hindi basta bumabalik sa dati. Ibang usapan ng paggalang sa sarili. Throwback scenario. Nilaglag ka niya before, pero kinausap ka ulit. Stoic na decision. Okay ka makipag-usap, pero hindi mo basta binubuksan ulit ang buong puso mo. May closure, pero may protection. Power Move nine. Presentable ka kahit simple. Hindi mo kailangan mag-designer clothes. Basta maayos, malinis, at confident. Style mo, hindi para sa iba, kundi para sa respeto sa sarili. Kapag may effort ka sa sarili mo, may impact ka sa iba. Araw-araw look, plain tee at jeans lang suot mo pero mukhang alpha ka pa rin. Porma ng may disiplina, nakikita sa postura mo kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo. Power Move ten. Hindi ka nagpapaliwanag ng hindi kailangan. Hindi ka obligadong i-justify lahat ng kilos mo. Ang kilos mo ay may saysay at hindi dapat kino-question kung malinaw ang intensyon mo. May lakas ang taong hindi defensive. Usapang casual. Tinanong niya bakit hindi ka nakasagot kagabi. Simple, firm answer. Busy lang ako, pasensya na. That's it. No guilt tripping. Hindi mo kailangang mag-defend. Power Move eleven. Marunong kang makinig. Mas nakakaakit ang lalaking attentive kaysa sa paladaldal.
Yung taong kayang makinig, mas pinagkakatiwalaan. Nakikinig ka hindi para sumagot, kundi para umunawa. Heart-to-heart moment. Habang nagsishare siya ng problema, attentive ka. Walang interruption. Galaw ng tahimik na support. You're not trying to solve everything. You're just present, calm, and listening. Power Move twelve. Hindi ka umaasa sa validation ng social media. Hindi mo kailangan ng likes para malaman mong solid ka. Ang worth mo, hindi nakabase sa reactions ng iba. Confidence mo, hindi external. Online scene, hindi ka nagpo-post ng pogi pics every week. Confidence without noise. You use social media as tool. Hindi ka dependent sa approval ng feed. Power Move thirteen. May humor ka pero hindi ka clown. Nakakatawa ka pero hindi ka pa-cute. Humor mo ay charm, hindi desperate move. Kaya mong magpatawa nang hindi nawawala ang respeto. Bara ng alpha. May banat ka na natural lang, hindi pilit. Cool lang. You can make her laugh, pero hindi mo hinahabol ang tawa niya. Chill confidence lang. Power Move fourteen. May sariling paninindigan. Kahit hindi agree ang lahat. Kahit hindi ka popular, buo ang loob mo. Hindi ka follower. Ikaw ang nagtatayo ng sarili mong standard. Ibang klase ang lalaking hindi sabay sa agos. Debate scene. May issue sa group, pero hindi ka sumasakay sa majority kung mali. Tindig ng Stoic. You stand your ground calmly, respectfully. Hindi ka follower. Power Move fifteen. Kaya mong umamin ng emosyon mo nang hindi nagiging weak. Powerful ang lalaking marunong magsabi ng nararamdaman nang hindi pa victim. Emotion mo, hindi mo ikinahihiya, hawak mo. Lakas ang tawag dyan. Totoong sandali, sinabi mong, naapektuhan ako sa nangyari, pero okay lang, kakayanin. Tibay ng loob. You process emotions without being ruled by them. You show strength and vulnerability. Recap time, bro. Tumanggi kung kailangan. Tahimik pero may impact. May disiplina at boundaries. Confident, hindi defensive. Simple pero presentable. May direksyon at paninindigan. Tol, tandaan mo, ang pagiging powerful ay hindi sa yabang, kundi sa paninindigan at diskarte. Ang stoic na lalaki, hindi maingay, pero mabigat ang dating. Kaya kung gusto mong maging mas magnetic, mas respetado, at mas alpha sa mata ng babae, gawin mo ang mga galaw na to. Kung nakarelate ka, mag-comment ka ng "Paninindigan bro" at mag-subscribe sa Usapang Lalake para sa mas marami pang payo, mindset, at lalim ng lalaki.